Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. Finally, nailabas na ng Cristy Ferminute nitong Martes ang video ng paghuli kay Jeffrey O, ang Chief Executive Officer ng Careless Talent Management. Ilang beses nang naisulat dito ang tungkol sa pagkakaresto kay Jeffrey O ng mga tauhan ng Bureau of Immigration dahil sa kawalan ng permit o dokumento para magpatakbo ng negosyo sa Pilipinas dahil sa siya ay isang foreigner. Base sa video na inilabas, nasabi ni Nanay Cristy Fermin at Romel Chika ay kitang-kitang nagulat si Jeffrey O sa biglaang pagdating ng mga tauhan ng Bureau of Immigration. Bungad ni Nanay Cristy ng nakaraang linggo ay ibinalita naman dito ang pagkahuli sa bagong manager ni Liza Soberano na si Jeffrey O. Siya po ang CEO ng Careless Management kung saan nakakontrata itong si Liza. Dahil po dyan ang dami-daming issue na naglabasan kesyo hindi raw po totoo na hinuli ng mga tauhan ng immigration itong si Jeffrey. Kesyo matagal na pong wala sa Pilipinas si Jeffrey or gawa-gawa lang daw ng mga taong naiinggit sa kanya at wala raw naganap na hulihan sa Poblacion Makati kamakailan. May official statement na binasa ang CFM host mula sa opisina ng Immigration Commissioner Attorney Norman Tansingco na inaresto ng mga tauhan ng nasabing ahensya ang American businessman for allegedly working without permit. Base sa binasa ni Nay Cristy, arrested ng 34 years old American ng Poblacion Makati after reportedly engaging gainful employment without the necessarily work permit in violation of the Philippine immigration law. Binanggit pa na bukod sa Careless Management ay marami pang restaurant na pag-aari ni Jeffrey na walang necessary visa at dokumento kaya maharap siya sa kasong deportation at pansamantala siyang nakakulong sa BID Detention Center sa Bicutan, Taguig City during the proceedings. Tatlong video ang ipinakita sa CFM kahapon at nagrereklamo raw si Jeffrey na unfair daw dahil may mga taga-media na nasa labas ang naghihintay sa paglabas niya. Sabi ng BID, SOP, Standard Operation Procedure, protection mo at protection din namin, tapos sabi dalhin na lang ang passport at ipaliwanag na lang sa opisina kung ano ang gustong sabihin. Ito po ay pagpapatunay, mga kapatid, na sinabing hindi totoong hinuli at matagal nang wala dito si Jeffrey. Ano to? Meron kang clone? Ang diin ni Cristy Ferminute. Dugtong naman ni Romel Chika, ayan na po ang resibo na sinabing nako hindi wala, hindi totoong hinuli at wala rito si Jeffrey. O ano yan, video.
Nasambit din ni Nay Cristy na ayaw ni Jeffrey na makita ng media na nakaposas siya, kaya makikita sa video na nakikipagdiskusyon siya sa mga tauhan ng immigration. At base po sa video ay naroon din si James Reid nang dumating ang mga tauhan ng Bureau of Immigration dahil nga nagmi-meeting sila ni Jeffrey. Balitang ang ama ng singer-actor na si Ginoong Malcolm Red ang isa sa nagpahuli kay Jeffrey dahil sa usaping pera naman ang kaso na hindi raw naibalik base sa napag-usapan nila. Samantala, ibinalitang nakapag-bail na si Jeffrey noong Biyernes ng August 4 pagkalipas ng isang linggong pagkakakulong sa detention center. May pahabol si Cristy sa mga nagsasabing fake news ang balitang hinuli si Jeffrey. Yan ang mahirap, hahamunin niyo pa yung mga taong nakakaalam ng katotohanan kaysa isang kredibilidad ng mga newsmen, ng mga reporters at inalagaan ng pagkatagal-tagal na panahon. Baliktarin niyo po at gagawin niyo pang sinungaling. Thanks guys for watching and God bless everyone.